Magandang buhay po sa inyo, mga kaplato. Nalalapit na po ang pasahod ni Facebook sa mga content creator. At itong August 22 or 23 ay makakasahod na rin po ako sa wakas sa 8 buwan ng paggawa ko ng content ay meron na akong matatanggap kay Facebook. At sa hindi ko inaasahan na ganito po ang sasahurin ko sa loob ng 8 buwan. Ito po ang sa aking sasahurin, mga kaplato. Yan po. $712.47. Napakalaking tulong na po ito sa akin. Kung kwekwentahin natin sa Philippine money, halos nasa 40K po yan, mga kaplato. Depende po sa palitan ng dollars. Hoy, sa wakas at sasahod na rin ako. Sa 8 buwan na pagsisipag sa paggawa ng content, ito na, nagbunga na po, mga kaplato. Kaya mga kaplato, huwag po kayo panghinaan ng loob, magpatuloy lang po kayo at enjoy lang po sa paggawa ng content. Huwag niyo munang iisipin yung sahod dahil po darating po yan sa tamang panahon. Never give up, mga kaplato.